Taurus, ngayong araw mahalaga ang katahimikan at pasensya sa usaping pag-ibig. Sa halip na makipagdiskusyon, piliin mo ang pagiging masuyo at mahinahon, iwasan ang mga hindi kinakailangang pagtatalo upang mapanatili ang harmonya sa inyong relasyon. Ang tahimik na pagmamahalan ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon at kasiyahan sa iyong kapareha, ang pinapahiwatig. Sa mga transaksyon at negosyong nakatakda mong gawin, mainam na ituloy ang mga ito sa umaga o hapon, dahil may naghihintay na magandang kapalaran para sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa mga deal na gagawin pagdating ng gabi, dahil may posibilidad na ito'y magdulot ng hindi inaasahang gastos at maaaring hindi magresulta ng positibong outcome. Pagdating naman sa trabaho, ngayon ang tamang oras upang pagtuunan mo ng pansin ang tamang diskarte at estratehiya. Ang iyong pagpupursige at pagpaplano ng maayos ay magbibigay ng daan para sa mas malaking oportunidad na umunlad sa iyong karera. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag mag-atubiling ipakita ang iyong mga ideya at galing. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay red at white, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number 17, number 29, at number 40 naman ang maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Huwag kalimutang tandaan na Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon, inspirasyon, at liwanag sa iyong landas sa buong araw.